Ah, naimbag nga aldaw yo kakabsat. Ah, bali ara ti tayon ti gayem ko. Dino ati seren inyo.
Di Matildag.
Matildag Uming Umingan no San Quintin.
Umingan. Ay, Umingan.
Ay, Umingan. Oh, Umi- Umingan Pangasinan. Ah, ate G kon ni napapisan ni ni sir ni customer tayo. Nagiti nya ate nga manok sir. Rhode Island.
Breed. Wen.
Ah, Rhode Island nagiti kano mga boss, yung mga papisan ng game natin yan dito sa Umingan. Nya ti makunam sir G na alam nga unit sir. Ah, na, uh, sir, ta tangawin kahit nakapapisan sir diya daw.
Uh, pintas may. Di ba? Na, oy, oy, nakapapisa. Kaya daw.
Ah, so aji sir, so ayun mga boss, si sir, ah, ito po yung mga papisan niya galing sa incubator. Si ah, maraming itlog yung mga manok nila.
Oy.
Kaya yung nakapap nakapapisa, nangalaman sir te.
Nangala man iti kuan maysa.
Ayan, si sir natin para maniwala po kayo. Yan, hindi po ako yung ano yung nag ano din sasalita na ano. Si sir po yung may sabi na itong unit natin maganda kasi ito yung mga napapisa niya.
Oy.
Yan. Kaya ayun, malaking ano rin po ako kay sir kasi na-appreciate ko rin po yung ano yung pagka gamit nila ng incubator, yung pagka-assist ko sa kanila na talagang nasundan nila. So kaya yung mga boss, kumuha sila ulit ng isang unit. Yan. Salamat din sir sa tiwala. Yan po.
Oy.